So ano nga ba yung ginagawa o nararamdaman, naiisip ng isang lalaki sa tuwing hindi ka nagpaparamdam? Kaya sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamaya, pigilan niyo ang inyong sarili na magbigay ng masyadong maraming oras sa isang lalaki. Kung hindi kayo magpaparamdam, ito nga po, sasabihin ko sa inyo, yung kanyang mga ginagawa, yung kanyang mga naiisip, at yung kanyang mga nararamdaman. Kaya napakahalaga mga kamamay, kung hindi ka magpaparamdam paminsan-minsan. Ito po yung mga benefits at ginagawa ng isang lalaki. So number one, hindi ka mawala sa kanyang isipan. Oo mga kamamay, kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya, eh talagang doon tumataas ang atraksyon ng isang lalaki sa iyo. Doon siya nagtatanong, nagtataka kung bakit hindi ka nagpaparamdam sa kanya. Iniisip ka niya sa madaling sabi. Kung dati-rate, lagi kang nandyan, lagi kang nag-a-update, sa umaga paggising, may good morning ka na kagad. Pero ngayon, bakit wala? Hindi siya makafocus. Lagi kanyang naiisip, hindi niya magawa yung mga bagay na gusto niyang gawin. Hindi siya makapag-review kung siya is nag-aaral, di ba? Hindi siya makapag-vlog ng maayos kung siya is nagba-vlog. Sapagkat naiisip ka niya eh. Iniisip niya yung mga bagay na nagawa niyang mali sa iyo. Kung bakit hindi ka nagparamdam, kung bakit nagbago ka sa kanya, kung bakit hindi ka na nag-good morning, hindi ka na tumatawag. Ang laking pagbabago and ang laking adjustment nito pagdating sa isang lalaki. Ang isang lalaki is magtataka, mamimiss ka niya. At pag lumipas ang ilang linggo, dalawang linggo, kataasan ng isang buwan, eh talagang hindi niya mapipigilan yung kanyang nararamdamang pagkamiss sa iyo. Siya na yung kokontak, siya na yung lalapit, siya na yung, siya na yung magsusorry kung kayo man is merong hindi pinagkaintindihan, pinagkaunawaan, so magsisisi ang isang lalaki. Okay? Hindi siya makafocus eh. Ang hirap, di ba? Lalo na kung alam niya sa kanyang sarili na siya yung nagloko, siya yung nambabae, siya yung nagtaksil, siya yung nakasakit. Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay hindi makakatulog at hindi makaka-focus sa kung ano mang gusto niyang gawin sa kanyang buhay. Yan ang power mga kamamay ng hindi nyo pagpaparamdam o hindi nyo pag-contact sa kanya. So number two, nang i-stalk na siya. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamay, after a month na hindi ka nagpaparamdam talaga, as in no contact talaga. Okay? So talagang nakakatulong tong no contact rule na to kung talagang isang lalaki ay uh, hindi na kayo nabibigyan ng uh, pahalaga, hindi na kayo binibigyan ng uh, ika nga ng oras, hindi na kayo pinapriority. So kung hindi ka magpaparamdam sa kanya ng medyo may katagalan, dyan na ngayon tataas yung pagkamiss ng isang lalaki sa'yo at dyan na siya magsisimula na mang-stalk. Pag sinabing mang-stalk, siya po ay titingin na sa iyong mga social media accounts, siya ay magtatanong-tanong na sa iyong mga kaibigan. Pang-i-stalk po ang tawag dyan. Eh, masyado na kasi nga namimiss ka niya, hinahanap ka niya, na pinipigilan niya pa rin ang kanyang sarili. Ayaw niyang ipahalata sa iyo, pero gusto niya ng update mula sa iyo. Sa pamamagitan ng hindi niyo pagpaparamdam, mga kamamay, tumataas ngayon ang value ninyo pagdating sa isang lalaki. Sapagkat nagiging needy na siya nang hindi mo alam, nang hindi niya sinasabi sa iyo. Gusto niyang makibalita, gusto niyang maka, makaalam ng update sa iyo, gusto kanyang makita, gusto kanyang makausap, pero pinipigilan niya ang kanyang sarili sapagkat nandun pa rin yung kanyang pride. Okay? Kung ganyan mga kamamay, wala kang magagawa sa ganyan. Pero pataasin mo pa rin ang value mo sa kanya sa pamamagitan ng pagtitiis pa rin ng konti pang panahon para hindi na mapigilan talaga ng tuluyan ng isang lalaki ang pagtitiis niya sa kanyang sarili na i-contact ka. Okay? So pat- patatakamin mo pa rin siya. Konting oras pang ibigay mo sa kanya at sigurado ako mga kamamay, sa hindi mo pagkaparamdam, dyan niya ngayon makikita ang totoong halaga mo. At dyan na siya talaga magsisimulang mag-stalk, maghanap ng impormasyon tungkol sa iyo. Number three, dito maiisip niya na baka may iba ka na. Okay? Hindi mo maaalis sa isipan ng isang lalaki na kapag ka hindi ka na talaga nagpaparamdam, is baka busy ka na sa iba. May bago ka nang binibigyan ng atensyon. Yung dating ibinibigay mong oras sa kanya, masyado kang makulit, masyado kang maraming oras sa kanya, bigla yung nawala. Iisipin niya na baka may bago na siya. Baka meron nang nag-e-entertain sa kanya kung bakit ako ay naiitsapwera na, kung bakit ako ay hindi na nabibigyan ng oras. Kaya mga kamamay ha, mas iisipin kayo ng isang lalaki kung hindi kayo magpaparamdam. Mas maganda kung wala siyang clue sa iyo. Baka kasi mamaya, nag-no contact rule ka sa kanya. Tapos nagpo-post ka naman sa social media mo na ikaw ay umiiyak, na ikaw ay nagdurusa, na ikaw ay nagsisisi. Eh di ba? O wala rin. Wala rin yung ginagawa mong no contact rule o hindi pagpaparamdam sa isang lalaki kung ganyan. Kaya mga kamamaya, huwag mo sanang bigyan ng clue ang isang lalaki kung ano man ang nangyayari sa iyo after mo na mag no contact rule sa kanya. Sapagkat tatawanan ka niyan. Okay? Hindi yan magiging seryoso. Kung siya is nasa momentum na ng pag-iisip, bigla siyang mawawala sa focus, biglang bababa ang value mo kapag ka nakita niya na ikaw ay umiiyak. Mas maganda mga kamamay na makita ng isang lalaki na ikaw ay nag-i-improve.
na ikaw ay hindi na interesado sa kanya para muling mabuhay ang pag-ibig ng isang lalaki. Doon kasi sa point na yun mga kamamay, yung binabaliwala mo na siya, doon tumataas ang value mo, doon nabubuhay muli ang pag-ibig at nararamdaman ng isang lalaki. Sapagkat hindi ko masabi kung bakit ganyan kami, kung bakit ganyan ang maraming kalalakihan na kung kailan tahimik na ang buhay ng isang babae, sumasaya na siya, gumaganda na ang buhay niya, meron na siyang bagong pinagkakaabalahan, doon ngayon sisigla ang pag-usbong muli ng lalaki. Di ba? Kaya mas maganda mga kamamaya, wala ka dapat ibalita sa kanya. Wala ka dapat ipakita sa kanya. Para sa ganon, mas tumaas ang value mo, mas magsisi siya, mas mag-isip siya, at mas uh, mangako siya sa kanyang sarili na magbabago na siya. Sapagkat wala kang balak habulin, hindi ka nagpaparamdam, bahala siya sa buhay niya. Di ba? Mas makakatulong yun mga kamamay para muli kang uh, maging high value sa kanya, para mas uh, maging mahalaga ka sa kanya. Kung talagang mahal ka niya, mas ingatan ka pa niya. Kaya ang mangyari dyan mga kamamay, sa mga oras na hindi ka nagpaparamdam, maiisip niya na baka meron ka ng iba. Okay? So next, palihim siya na umiiyak at umiinom ng alak. Ito mga kamamaya, sa sobrang sama na ng loob ng isang lalaki, kapag ka hindi ka nagparamdam at siya ay nagsisisi na, kahit mga lalaki yan, umiiyak din po yan. Kamamay, lalaki naman yan eh. Hindi ko nga yan nakita ni minsan umiyak. Oo, siguro kapag kakaharap mo, napipigilan niya yung pag-iyak, yung pagluha. Kahit sobrang sakit na nung nararamdaman niya, pinapakita niya pa rin na okay siya, na kaya niya tiisin. Pero kapag ka siya ay mag-isa na, mag-isa na tapos wala ka pang paramdam, isang buwan na, di ba? Tapos nabalitaan pa niya sa kanyang kaibigan o sa inyong kaibigan na ikaw ay uh, busy-busy na, masaya na, di ba? Maiiyak na lang yan ng lihim. Okay? Tapos kapag ka siya ay mag-isa, baka bumili yan ng alak at mag-inom, mag-isa. Sapagkat uh, magsisisi yan kung bakit kanya napabayaan. Ginagawa talaga yan ng isang lalaki mga kamamay. Kapag ka talagang mahal ka niya, nagsisisi na siya, umiiyak yan ng palihim. Umiinom yan ng palihim. Kung okay nga lang sana, walang makakilala o makakita sa kanya eh, na siya ay umiiyak. Lalaki yan eh, mataas ang pride niyan. Ayaw niyang uh, kinakaawaan siya, ayaw niyang nakikita siyang umiiyak ng ibang tao. Pero kahit gustuhin man yan mga kamamay, pinipilit pa rin niya. Pero kung talagang miss na miss ka na niya, tatago lang yan sa isang sulok, sa kanyang bahay, sa kanyang kwarto, mag-iinom yan, umiiyak yan. Yan yung isang ginagawa mga kamamay ng isang lalaki kapag ka hindi ka nagparamdam at namimiss ka na niya. So next, yung iba kapag ka namimiss ka, dinadaan niya sa mga post, okay? So ginagamit niya yung social media Kung namimiss ka niya, nandyan yung uh, magpo-post siya ng mga patama quotes, di ba? At ikaw naman, dahil nga kayo ay friends pa rin dyan, nakikita mo yung mga post na ginagawa niya, eh apektadong apektado ka. So ginagawa yan ng isang lalaki, mga kamamay, para gisingin ka, para muli ka niyang maakit at makuha. Ngayon, pag nakikita niya yung mga post niya is nire-react mo or nagko-comment ka, malamang sa malamang napapawi po yung hiwaga ninyo, nababawasan yung value ninyo, sapagkat nandyan pa rin ang concern nyo sa kanila. Pero kung nakikita mo lang at wala kang ginagawa, hindi ka nagre-react, hindi ka nagko-comment, okay lang yon. Pero pinapakita lang ng isang lalaki na namimiss ka niya o talagang uh, suko na siya sa ginawa mong no contact rule kapag ka siya is nagpapatama na. Hindi man siya makadirektang message sa'yo, hindi man siya makadirektang tawag sa'yo, pero ginagawa niya yon, yung pagpupost na yon para iparating, ipa, ipadala sa inyo yung kanyang gustong sabihin. Kaya nagpo-post na siya ng mga patama quotes sa social media para sa iyo. Tatamaan ka lang kung para sa iyo yung message na yon. Okay? So, hindi mahalata to ng ibang tao, pero ikaw na makakabasa, alam mo na para sa iyo yon. Ginagawa yan ng isang lalaki, mga kamamay. Kung ang isang lalaki ay namimiss ka na sa mga oras na hindi ka nagpaparamdam. And last, nare-realize niya yung mga maling bagay na ginawa niya sa iyo. Yes, mga kamamay, ganyan naman talaga eh. Kapag ka bigla kang nawala, bigla kang nag-no contact rule, hahanapin ka ng isang lalaki. Ngayon, marirealize niya kung bakit mo ginagawa to sa kanya. Lagi namang uh, yung maling bagay na nagawa niya sa iyo, ang kanyang isipin. Hindi ka naman lalayo kung maayos naman yung kanyang trato sa iyo. Hindi ka lalayo kung okay naman yung ugali niya sa iyo, di ba? Mag-iisip siya ngayon, ba't ka lumayo? Ba't kaya ito lumayo? Ba't kaya ito hindi na nagparamdam? Okay? Mag-iisip ngayon ng isang lalaki kung hahabulin ka ba niya o hindi. Kasi hindi niya alam, nagtatalo ang kanyang isipan at saka kanyang puso kung hahabulin ka ba niya o hindi. Sapagkat nandyan talaga yung pride ng isang lalaki. Kaso, kapag ka mahal ka talaga ng isang lalaki, kahit nandun pa rin yung pride, mga kamamay, eh ang tagal mo nang hindi nagpaparamdam, halos isang buwan na. Baka mamaya masaya ka na nga sa iba eh. Baka mamaya iniisip niya na meron ka na pinagkakaabalahan eh. So ngayon, marirealize ng isang lalaki yung mga maling bagay na kanyang ginawa sa iyo. At darating ang panahon, mga kamamay, konting panahon pa, magme-message na yan sa iyo kung ano na bang meron sa inyong relasyon ngayon, kung bakit nagkaganyan, kung bakit naging ganito, di ba? At kung willing ka ng replyan after several months. Kung sa tingin mo nagbabago na siya, nagtsatsaga na siya, willing naman siyang magbago, eh kausapin mo. Okay? Kayo na yung bahala na mag-usap dyan. Basta ako, gawin nyo lang mga kamamay na hindi magparamdam kung alam nyo na kayo ay hindi natatrato ng maayos, hindi kayo minamahal ng maayos, hindi kayo inirerespeto, gawin nyo yung no contact rule mga kamamay. Napakarami, napakaganda ng benefits nito pagdating sa inyong relasyon. At siguraduhin nyo lang mga kamamay, paalala ko lang, kung gagawin nyo to, gawin nyo to ng buong puso at hindi yung uh, ika nga eh, basta gusto nyo lang. Sigurado ako, mas magiging effective to kung sasamahan nyo ng puso. So, yan lang muna sa ngayon mga kamamay. Kung ikaw man ay may ganito ding karanasan, share mo naman sa comment section, pag-usapan natin yan. So, sa mga gusto magpa-shoutout, comment nyo lang po sa comment section at next video, try natin i-shoutout. And sa mga gusto magpa-advise, mag-comment lang din po kayo. Huwag nyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito. So, mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.